So, hi guys! So, for today, another video, another unplastic. Ayan. So, dumating na to kaninang bandang hapon. So, ngayon ko lang siya bubuksan na gabi kasi, di ba, ngayon natapos yung ating work. So, ayan, let's unplastic this one. Let's go! So, ayan. So, ito nga ay ang pinakahihintay ko. Ayan. So, let's connect. Guguntingin ko na lang. Ayan. Tingnan ko dito. Hulaan nyo kung ano ito. So, ito ay wait lang. Pasensya na kayo kasi yung bahay namin ay malapit sa kalsada. So, wait lang. Oops. Oops. Ay, huwag na natin shake-shake. Baka iba pang ma-shake-shake natin dito. Ayan na. Secure naman yung kanyang packaging. So, ayan na. Let's go! Tingnan nyo naman. Ang in-order ko is, sandali lang ito. Tingnan nyo. Ang in-order ko is ito. O, ayan. O, diba? Ayan. Ang in-order ko. Kasi yung ginagamit ko ngayon na ring light is sa best friend ko yan. So, hiniram ko lang. So, baka masira. So, hindi ko siya pwedeng gamit sa table ko kasi hindi naman siya kasya. So, nakatayo siya. Papakita ko sa inyo, no? So, ayan. Nakatayo yung, ano, sa best friend ko yan. Hiniram ko lang. So, isasaoli ko na siya. Kaya bumili ako ng sa akin. So, eto na siya. Tara na, tingnan ko, no. So, ito yung kasama niya. Ito. Ito yata yung stand niya. So, titingnan ko. Paano siya? Eh, Diyos ko, ingay. Sorry. Ayan. Oh, ayan. So, ito yung mga parts niya. Ayan. I-assemble ko muna siya. Tapos, kasama to, no? So, let's see. Dito ko lang sa kama ko i-assemble, no? Kasi, alam nyo naman, oh, ayan. Papakita sa inyo. Show, show, show. Wait lang. Ano ba yan? Wait lang. So, ayan. Dito ko siya i-assemble. Pero pakita ko lang sa inyo, pag-assemble ko na, baka magpalpak-palpak ako pag-assemble. So, ito yung parang tripod niya. Ayan. Ito yata yung ilalagay mo sa table. Tapos, ito. Tapos, ito yung camera niya. So, let's go. Ito yata yung pampasikip niya.
So, nagets ko na. Eh, pag itong ano niya, parang semi-tripod, pwede siya sa phone. And pwede rin siyang, ito nga, ayan. Ah, di ba? Tama ba? Oo, di ba? So, ayan, nabuo ko na siya. Aha. Ah, di ba? Oh, di ba? Pang table lang talaga to. So, ayan, susubukan natin na. So, let's go.
So, yan na yung aking, ayan, bagong ring light. Table ring light lang siya niyan. So, ayan, nasaksak ko na din at try na natin. Diyos ko, nakakatakot. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, mas ano na siya kasi nakaupo lang ako dito. Kaysa naman dito, ayan. So, ito yung sa best friend ko, ito yung ring light niya na hiniram ko lang. So, ito yung sa akin. Oh, nasa table lang, oh, di ba? Tapos, nagpapalit, tingnan natin kung nagpapalit ng kulay. Ay, oh, shems. Oh, kita niyo ba? Hindi ko alam kung nakikita niyo. Nagpapalit siya ng kulay. Ah, di ba? Di ba? Oh, shems. Tapos, dito mo ilalagay yung phone mo. So, charan!
So, yan lang po ang aking unboxing, or ang plastic for today's video. Ito lang talaga ng plastic. Inuna ko na ito. So, marami pa akong parcel. So, inuna ko na po ito kasi kailangan ko siya kasi pag nag-video, ayan. Tsaka napaka ano lang niya, gaan. O, diba? O, diba? Chan, chan. <laughs> Yung ring light na ba siya yun? So, ayan po. Ayan. So, that's it for today, guys. Thank you for watching. Bye!